Good morning na naman! Good morning, good afternoon, good evening. Yan, kung anumang oras nindo nadadalan or napapanood ang video ito, magandang araw sa inyong lahat. So yan na nga po, nagpe-prepare ako ng kalahating kilo ng chicken para sa mga anak ko na paparating na galing school. So wala nga tayong gasol, kaya dito ako magluluto sa uling. Ayan, may isang sako kaming uling. Tingnan nyo naman, oh, ang ganda-ganda ng ang kanyang apoy. Ayan. Ito na nga yung mga chicken, tinadtad na natin. Ilalagay ko na sa kaserola. Kinamay ko na, pero take note, malinis naman ang kamay ko, no? Naghugas naman ako ng kamay. So, ayan na nga po. So, nilagyan ko na ng sangkap niya, ng pampalasa, ng toyo, ng laurel. At inilagay ko na nga po sa kalan. Ayan. So, pinapantay ko lang. Ba't ayaw mapantay? Ayan, ba't ayaw mapantay? Bumantay ka na. Pumantay ka na kasi. So, ayan, ayan. O, pantay na. Hinalo-halo ko na nga po yung aking niluluto at nilagyan ko ng dagdag pampalasang oyster sauce para mas masarap siya. So, hinalo ko na, hindi na yan kamay, kutsara na yan. Nilagyan ko na nga ng patatas. Ayan, pinakubes ko siya. Inihalo ko na nga sa adobo para madami siyang tingnan. Kasi nga naman kung yun lang manok na kalahating kilo, eh, hindi talaga yun magkakasya sa amin. Ang dami-dami kaya namin kumakain dito. Kaya nilagyan ko na ng patatas para mas marami. The more, the merrier na pang-ulam ngayong araw. Nakakita ako ng isang piraso ng saging, kaya idinagdag ko na rin. Eh sayang naman kaysa naman mahinog at hindi mapakinabangan, kaya idinagdag ko na rin para mas marami. Sabi ko nga kanina, the more the sahog, the merrier the kainan. At eto na nga, dumating na mga babies ko.
Hello! Hi! Bless na! Hi, ate!
Ano nagba-vlog?
Siyempre. Hi, Kuya Chris! Oh, bless.
Spider-Man sister.
Hmm.
Where's my princess?
Hello. Kumusta ang school?
Spider-Man. Mayo.
Kumusta ang school?
Spider-Man sister.
Okay lang.
Sapatos
Nag-commute lang kamo, kuya?
Spider-Man.
Nag-commute lang kamo?
Mama! Mama! Mama!
Yes.
Mama, sa ko iyan chucha bada sa ko iyan na wiwit ka wis chucha weda.
Yes.
It was doing a chucha sulat Spider-man.
Oh, bless that. Di ka man na
Hati dapat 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 halik chucha bada but go Jollibee.
Ah, sinuhod ng Inglesero. Ah, go sa Jollibee. Favorite mo, Ate Yaya?
Yes, put this please.
Oh, eh. Tapos na.
Ah.
So, ayan na siya. Luto na malot.
May patata.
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 Patatas.
Yeah.
Mm. Mm. So, yan, syempre, dawa nakipaghabulan na kita subago sa init, tama orano na. Oh, kunwari man daw, mayong nangyaring harabulan sa init. O, yan na, mga chikitings. O, yan ang mga estudyante ko. Hi, Kambal. Ah, bagong abot dasin dahali sa school.
Bagong abot.
Kaya syempre dawa, feeling fresh man da kita kunwa. Feeling fresh man da kita kunwari daw haragard na.
Maman buko man.
How's school? Okay man. Syempre, yun ang pinakapadangat ko.
But look! Give me the camera.
Yee!
Give me the camera.
Ay.
Give me the camera. See? So cute.
Mm, so cute kang ido.
Gutom ka na, ate?
Ako yung mata din ako na.
Okay, so. Ah, ikaw man. Hello, Kuya Chris.
Hmm?
How's school?
Isa dyan si Clemente.
How's school?
Okay lang.
Oh, shout out mo si kaklase mo. Isa ito.
Clemente.
Shout out mo si kaklase mo. Si Isay si kaklase mo.
Clemente.
Isay?
Clemente.
Clemente. Clemente. Clemente. Hi, Clemente.
Yan.
Oh, hello. Oh, sige na.
Nanggigigil ako sa ido.
Makaraka na kita. Ta nakaluto na ang nanay. Ang super nanay.
Duman ako, duman ako. Ow! Kinakagat man ko, nilalabaran mo ko, ha? Ha? Ang cute mo. Duman ako mo.
Mm?
Duman ako. Salamat, iyo. Duman na, bye-bye.
Kiss na ako.
Mm. Ano? Pa.
Ready to eat na kami. Ayan na si mga panera, kang mga chikiting ko. Ayan, si adobo.
Magkita mo patata.
Ha?
Patata.
Mm, maganda tulos daan yung patata. Mhm. Mm, sige na, makaraka na kita. Oh, di napasok pa. Oh, mabless na kita kang food. Kaka na po.